Alright, mga idol, nandito po tayong muli sa Claro M. Recto District Hospital dito sa Infanta, Quezon. At tayo po'y may muling dinalaw na ating kababayan na may matinding karamdaman. Dito po ay naka-admit siya sa hospital. Ayan ay, kayo po yung nanay ni Kuya, ano pa?
Nanay po ako.
Idol, nandito tayo ngayon sa Claro M. Recto at dinalaw po natin si Kuya Erwin Manalang. Siya po ay may karamdaman na alam na ba niya yung kanyang sitwasyon. Kaya kasama po natin yung nanay. At ayan si nanay. Ano pangalan mo po?
Lorenda Torres Manalang.
Lorenda Torres Manalang. Taga saan po kayo?
Taga Taga Barangay Kanaway, Sitio Masanga.
Lakas saan po? Ha? Ah, sa Masanga ako. Bali po yung nag-chat sa akin yung kanyang anak at nilapit po sa akin yung kanyang kapatid na may karamdaman. Kaya nandito po kami ngayon sa Claro para siya po ay abutan ng kaunting tulong sapagkat mayroon pong mabait na tao na nagchat sa akin na isang OFW na taga Cavite. Kaya bibigay po natin ang kaunting tulong kay Nanay Lodi. Nay, baka po may masasabi ka. Lapit mo.
Nagpapasalamat po ako sa lahat.
Ayan, ikaw po nga, naiyak na si nanay. Nay, kaya mo yan. Oh. Ayan mga idol, at si nanay po ay talagang siya po yung nag-iintindi sa kanyang anak at yung pong anak niya ay may karamdaman tapos iniwanan daw po ng asawa simula nung magkasakit. Kaya lubos ang sakripisyo po ni nanay sa kanyang anak. Kaya alam ko po na yung pinagdadaanan. Kaya kapit ka lang po sa Panginoon. Ilan po ba anak niyo, Nay?
Siyam po.
Siyam. Pang ilan po si Kuya?
Pangalawa.
Pangalawa sa panganay. Eh, may anak po ba? Kung yung ano?
Isa.
Isa pa lang. Anong sitwasyon niya? Wala na, HP. Tinapat na po ng doktor. So, hindi niyo alam nung ano. Yan, ganyan talaga po yun. Kaya, tatagan nyo lang po. At least may mga anak pa naman po kayo na nandyan para kayo ay tulungan. At talagang ganun, hindi natin alam ang ating nangyayari sa ating buhay. Pag tayo ay nandito pa sa ibabaw ng lupa, baka mamaya tayo kunin, pero huwag naman po sana. Kung sino man sa atin, may nakatakda para sa atin.
Ilang taon ka na po, Nay?
58.
58. May asawa ka pa po?
Kamamatay po lang.
Ah, kamamatay. So, kailan po namatay?
Noong pong September 23.
Ah, kamamatay lang po yung asawa nyo. Wala na rin po pala kayo asawa. Kaya nakakalungkot naman.
<clears throat>
Nakakalungkot naman sitwasyon ni nanay. Kamamatay lang pala ng asawa. Ito po na yung maliit lang ha. At tayo po yung nakahingi lang ng konting tulong sa ating mga followers na may mabubuting kalooban. Kaya nagpapasalamat po ako kay Ma'am Esther Santiago na taga Cavite, na isa po siyang citizen po sa US, sa LA. Kaya maraming maraming salamat, ma'am, at napakabuti niyo po. Maraming maraming salamat po, Nanay Esther Santiago, mula po sa Silang, Cavite, na siya po ay nakabase sa LA. Hindi ko po kayo hinihingan ng tulong pero nakita niyo po yung ginagawa ko na ako po ay nakakapagpaabot kahit kaunting tulong para sa ating mga kababayan na may mga ganitong karamdaman o mga talaga nakikita natin na nangangailangan ng tulong. Ulit.
Salamat po.
Ano pa rin?
Maraming salamat po.
Welcome po, welcome. Sige po. Sige po, tutuloy na rin po ako. Sana manawagan ka po. Baka may iba pang gusto tumulong.
Ayoko po ako naiiyak.
Naiyak si nanay. Sa ating mga kababayan na
Sana po kayo matulungan ninyo sa sitwasyon ko mo ito at maraming salamat po.
Sige po. Sana po may mga mabubuti pang loob na makita ang sitwasyon ni Kuya at nang siya ay matulungan. Wala naman si Kuya. Ah, sige po, nanay, tuloy na po.
Salamat po.
Yan mga idol, kung sino pa po ang nais magbigay ng tulong, o maliit man o malaki, ay malaking tulong po para sa ating kababayan na may matinding karamdaman na mukhang wala na daw pong lunas, ang sabi ng doktor. Pero Diyos po nakakaalam, kaya muli maraming maraming salamat po mga idol sa mga patuloy na sumusuporta sa aking mga followers, sa mga ating sponsor na patuloy po nga dyan para sumuporta at malaking tulong po ang pag-share nyo ng video na ito upang sa muli, muli tayo makaabot ng tulong. Muli, God bless mga idol at nawa ay lagi tayong ingatan ni Lord saan man tayo pumunta, ano man nating ginagawa. Praise God.